Isang magandang umaga po sa inyo pong lahat, mga kapatid at mga kaibigan. Sa umaga po na ito ay patuloy po tayong pinagpapala ng ating Panginoon. So salamat po, Brother Melvin Bilasano, sa pag-assist sa ating pong live ngayon. So ngayon po ay papunta ngayon ng lahat ng mga pastor sa Balibago International Seventh-day Adventist Church dyan po sa Pampanga. Kaya po maaga tayo ngayon na nag-record. Yan. So ngayon pong September 26, dito sa mga makalangit na dako, ang ating pong pag-aaralan, nagpapatuloy ako tungo sa mithiin. Ano kaya ang mithiin na ito na dapat nating ipagpatuloy? Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami patuloy na sumasamba sa inyo. At sa umaga na ito, O Lord, aming idinadalangin ang aming pong pag-aaral. Inyo po nawa kaming bigyan ng karunungan na nagmumula sa inyo at amin pong mapagpatuloy ang mithiin na dapat po namin gawin. Ito po'y inyong kalooban at kayo po ang nagbigay sa amin. Salamat, Panginoon, sa buhay at lakas na pinagkaloob niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So sabi po dito, mga kapatid ko, sa ating pong pag-aaral, sabi sa pinaka-key text sa Filipos 3:13, ito po yung ipagpapatuloy. Mga kapatid, hindi ko pa inaaring naabot ko na, ngunit isang bagay ang ginagawa ko. Nililimot ko ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ko ang mga bagay na hinaharap. Nagpapatuloy ako tungo sa mithiin para sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos kay Kristo Jesus. So sang-ayon po dito, mga kapatid ko, no? Si Apostol Pablo ay kinalimutan niya ang mga bagay ng nakaraan. Tinalikuran niya yung mga bagay na nakaraan, ang sabi dito. At nagpapatuloy siya sa hinaharap, lalo na yung gantimpalang pagkatawag sa kanya ng Panginoong Diyos. So sa madaling sabi, ang nililimot niya dito yung mga nagawa niya mga kasalanan, yung mga nagawa niyang pagkakamali, at tinitignan niya yung dakilang pag-asa na ang Panginoong Diyos ang nangako at ang magbibigay ng buhay na walang hanggan sa bawat isa sa atin. So yun po si Apostol Pablo, yung pong pagpapatuloy na dapat nating mithiin, mga kapatid, sa umaga po na ito, sa mga oras na ito, ay yung magpatuloy sa pananampalataya sa pangako ng ating pong tagapagligtas. Sa makalangit na takbuhan, Tayong lahat ay makatatakbo at lahat ay makatatanggap ng gantimpala. Pero ngayon physically talagang hindi lahat natakbo, di ba? Hindi lahat natakbo at yung iba naman ay wala namang kakayahan na tumakbo, di ba mga kapatid? Pero sa spiritual, meron palang takbuhin. Walang hindi tiyak, walang panganib sa bagay na ito. Lahat ay tatakbo sa mga makalangit na takbuhin. Ibig sabihin sa spiritual na buhay. Dapat nating isuot ang mga makalangit na biyaya. At may mga mata na nakatingin papaitaas sa korona ng kawalang kamatayan. Panatilihin ang huwaran na laging nasa harap natin. So sabi po dito mga kapatid, yung takbuhin na makalangit. Gaano man ito kalayo, gaano man ito katagal, tapusin natin ito sapagkat ito ay makalangit at sa Panginoong Diyos papunta. Huwag tayong mapapagod sa mga pagsubok, sa mga problema. So alam nyo, sa physical na pagtakbo, ang number one na kalaban dyan, hindi yung weight eh. Hindi rin yung layo, kundi yung determination kung paano matapos to o hindi. Ayan. Determinasyon. Determinado ka bang tapusin ito o hanggang dyan ka na lang? So yun po mga kapatid ko. Sa pagpapayat din, ganun eh. Hindi yan yung diet o yung pagpipigil mo sa pagkain, kundi yung determinasyon mo na ikaw ay magpapayat, talagang magbawas ng timbang. So ganoon din sa spiritual na buhay mga kapatid ko, no? Yung determinasyon natin na harapin ang mga pagsubok at manatiling tumatakbo kasama ang Panginoon papunta sa langit na bayan. Ibig sabihin mga kapatid, tapusin natin yung karera natin, yung karera ng buhay natin dito sa mundo, lalo na sa spiritual na buhay, sa spiritual na aspeto. Ano daw? Itingin ang mata sa papaitaas. Kapag ikaw ay natakbo, number one na tatandaan mo, hindi ka dapat nakatingin pa ibaba. Ayan. Hindi magandang pagtakbo yun kapag yung mata mo nasa ibaba. So ganun din sa spiritual na buhay. Hindi po pwede na ikaw ay natakbo na sa ibaba o kaya nakalingon ka sa likod kapag natakbo ka. Eh mahirap kang tatakbo nun. No? Mabagal ka niyan at hindi ka makakarating sa paroroonan mo. Ang sabi po dito, ang mata ay itinitingin papaitaas. So ganyan ang buhay mananampalataya. Ang ating spiritual na buhay mga kapatid, no? Maraming mga hindrances. At isa sa mga key para matapos natin ang takbuhin ng buhay ay yung determinasyon. Pero hindi ka magkakaroon ng pananampalataya na ganun kung hindi ka nakatingin sa ating Panginoong Diyos. Hindi yung goal ang tinitignan mo, kundi magagandang tanawin, yung magagandang ginawa ng Panginoong Diyos para sa atin, para matapos natin yung takbuhin na ito, mithiin na nais ng Panginoon. Ang mapagpakumbaba, buhay na tumatanggi sa sarili ng ating banal na Panginoon, ay dapat nating panatilihin palagi sa ating pananaw. Ano yung dapat nating panatilihin?
Magpatuloy, yung pagtanggi sa sarili, yung pagpapakumbaba ng ating Panginoon. Hindi dapat yan maalis sa ating pananaw. At sabi pa dito, at samantalang ating sinisikap na tularan siya na nakatitig sa marka ng gantimpala, makakatakbo tayo sa karerang ito na may katiyakan. Nalalaman na kung gagawin natin ang pinakamabuti na magagawa natin, ay tiyak na matatamo natin ang gantimpala. Yan. So, ibig sabihin mga kapatid ko, no, basta tumakbo lang tayo. Sa karera ng espiritual, mga kapatid, eh, wala namang cut-off yan. Hindi katulad sa nung tumakbo ko ng 10 kilometers <laughs> dito sa Guimba, ay ang cut-off ay 3 hours. Yan, yung cut-off. 3 hours yung cut-off niya. Kapag ka hindi ka dumating ng 3 hours, hindi mo natapos yung 10 kilometro ng 3 oras, wala kang medal. <laughs> No? Wala kang medal. Dito mga kapatid, may katiyakan tayo. Kapag tayo ay tatakbo, mga kapatid ko, basta matapos natin yung karera ng buhay, pananampalataya, tiyak tayo na may gantimpala. Kahit hindi tayo mauna. Ang kagandahan dyan sa spiritual na buhay, hindi yan paunahan. Basta matapos mo. Yan yung tinatawag sa karera, sa marathon na finisher. Ako ay dinadalangin ko sa Panginoon next year, 2025, makatakbo ako kahit 21 kilometers. O, half marathon. Half marathon lang kaya natin kasi marathon sobrang layo nun. Baka hindi natin kayanin. Practice pa lang ay mabigat na. Half marathon. Ayan, yung cut-off naman nun matakbo mo siya sa loob ng 5 oras. Yung half marathon. Basta makapinish lang. Yun ang aking gusto, yun ang aking mithiin. Maging finisher lang ako. Masaya na ako. Pinakamasaya na ako. Bakit? Eh first time ko matatakbo yung ganung kalayo eh. 'Di ba? 21 kilometers. Ayan. Kahit yung 10 kilometers sa tinakbo ko nun, basta sabi na sa isip ko lang, kahit finisher lang ako, kahit hindi na ako mauna doon, kahit wala akong award doon, basta matapos ko yun, masaya na ako. So ganun po mga kapatid ang ating pong pagtakbo sa ating pong spiritual na buhay, yung karera ng buhay. Basta matagpos lang natin ito, kahit hindi ikaw manalo, hindi ka mauna doon. Basta matapos lang natin itong takbuhin natin, tiyak yung gantimpala na matatamo natin mga kapatid. Yan lang tatandaan natin. Yan ang magbibigay sa atin ng lakas. O sabi dito, kung mayroon tayong ganitong pang-akit sa harap natin, hindi ba natin tatakbuhin may pagtitiis ang takbuhin na inilagay sa harap natin? Pagmasdan natin si Jesus na siyang nagtatag at nagpakasakdal ng ating pananampalataya. So Hebreo 12:1-2.
Sino ang nagpatatag ng ating pananampalataya? Ang ating Panginoong Hesus. So ang kalaban natin sa physical run, yung ating patig sa paa. So nung akong una akong tumakbo, talagang masakit na masakit na yung paa ko. Oh, at saka hinahabol ko pa yung mabibilis, eh baguhan pa lang naman ako. Sobrang sakit ng paa. Halos hindi ka na ako makatakbo. Oh, pero dahil nasa isip ko, ay may tubig doon. Sa ano, may tubig doon, malapit na yung tubig. Kaya tiniis ko na. Ayan, malapit na ako sa finish line. Sabi ko, malapit na ako sa finish line. Uhaw na ako. Tapos, masakit na yung paa ko. Parang gusto nang tumigil. Pero sabi ko, kailangan matapos kasi meron yun na medal. No? At saka may tubig doon, may pagkain doon. Tiniis ko na kasi yun ang nasa isip ko, meron doon reward. Ayan. At saka nakakahiya, ikaw tumigil ka doon sa gitna, di ba? Tapos may mga babae nga tumatakbo, malalakas pa. Tapos ikaw lalaki, hindi ka pa makatakbo. So kailangan tiisin mo. So dito po mga kapatid, matitiis natin ang takbuhin na ito, gaano man kahirap ang buhay. Basta ang nasa isip natin sa dulo noon ay may tubig ng buhay na ang Panginoong Hesus ang magbibigay, di ba? Ang Diyos ang magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Kaya titiisin na natin ano mang hirap sa buhay. Itinuro niya ang daan para sa atin at minarkahan ito, ang landasing ito sa pamamagitan ng kanyang mga bakas. Yun ang kagandahan. Hindi tayo maliligaw sa daan. At pagka sumali tayo sa fun run, ewan ko sa CLC kung matuloy yung fun run, eh, ano yan mga kapatid, meron naman niyang mapa. Ibig sabihin, hindi ka niyan basta-basta tatakbo na wala ka namang mapa. Meron niyang mapa. O, titignan mo dun kung saan ka dadaan. Ang kagandahan nito, ang Panginoong Diyos, binigyan tayo ng mapa. Yun ay nakalagay sa banal na kasulatan. Meron ng marka ng Panginoong Diyos. Meron ng bakas ng ating Panginoon. Susundan na lang natin. Siguradong hindi po tayo maliligaw. Yan. Upang matagumpay na mapaglabanan ang pakikipagbaka sa kasalanan, dapat tayo maging malapit kay Jesus. Huwag pag-usapan ang kawalang pananampalataya at wala kayong dahilan para gawin ito. So para maging malapit sa Panginoong Diyos mga kapatid, kailangan tayo ay nag-uusap ng tungkol sa pananampalataya. Hindi yung nag-uusap ng kabiguan o kawalang pananampalataya. Huwag daw natin pag-uusapan yon. Para mapaglabanan natin ang kasalanan, kailangan mapalapit tayo sa ating Panginoong Hesus na nagbibigay buhay, nagbibigay ng tubig ng buhay sa bawat isa sa atin. So yung pong treasure, yung ating Panginoong Hesus, yung mga kasama natin sa langit na bayan. Gumawa si Kristo ng kompletong sakripisyo para sa inyo upang kayo ay makatayo sa harap ng Diyos na kompleto sa Kanya.
Hindi nalulugod ang Diyos sa kawalan natin ng pananampalataya. Laging inihiwalay ng kawalan ng pananampalataya ang kaluluwa kay Kristo. Kumpleto rekados, kumpleto ang sakripisyo ng ating Panginoon. Sapat para tayo ay maligtas. Sapat para tayo ay alalayan. Sapat para tayo ay mabuhay na may pananampalataya, mga kapatid. Hindi kapuri-puri na pag-usapan ng ating kahinaan at panghihina ng loob. Sabihin ng bawat isa, ako'y napighati nang ako ay sumuko sa tukso. Nang aking mga panalangin ay pananampalataya ay napakahina. So dito po mga kapatid, hindi kapuri-puri sa Panginoong Diyos pala yung pag-usapan natin yung kahinaan natin. Huwag na huwag natin babanggitin sa ibang mga tao yung ating kahinaan, kundi ang ating pong laging sasabihin, purihin ng Panginoon, pinalakas niya ako. Wala akong dahilan upang makiusap dahil sa pagiging bansot ng aking buhay relihiyon. Ngunit ako ay nagsisikap na magtamo ng kasakdalan ng karakter kay Kristo. Ako'y nagkasala, gayon may mahal ko si Jesus. Meron tayong mga tawag dito, disadvantage. Ibig sabihin, yung mga disadvantage, may mga kahinaan tayo, may mga kasalanan tayo sa Panginoong Diyos, di ba? Ganon din sa pagtakbo, may mga hindrances. Maaring mataba tayo. Nung una akong tumakbo talaga nga, ang timbang ko, hindi ayon sa aking height. First time ko tumakbo, masakit yung paa, pero tuloy-tuloy lang ako nag-practice, nag-practice. Dito po mga kapatid, huwag nating alalahanin yung ating kapintasan. Huwag nating alalahanin yung kahinaan natin. Ang kinakailangan natin ay lumapit sa Panginoong Hesus. Na meron tayong kumpiyansa sa buhay na ito, bagamat ako'y makasalanan, tiyak ako'y patatawarin ng Panginoon dahil siya'y aking tagapagligtas, dahil siya'y nagmamahal sa akin. So huwag nating iisipin na laging, ay nako, hindi ako kayang patawarin ng Panginoon, ako'y makasalanan. Hindi po mga kapatid. Nahulog ako ng maraming ulit, gayon may iniabot niya ang kanyang kamay upang iligtas ako. Sinabi ko sa kanya ang lahat na may kinalaman sa aking mga pagkakamali. Ipinahayag kong may kahihiyan at kalungkutan na aking niwalang karangalan siya. No? Tumingin ako sa krus at sinabi ko, binata niya itong lahat para sa akin. Ipinakita sa akin ng banal na Espiritu ang aking kawalan ng utang na loob, ang ating kasalanan sa paglalagay kay Kristo sa hayag na kahihiyan. So yan po yung ating pagkakasala. Pero lahat po ng ating pong pagkakasala, mga kapatid, kung ating ilalapit ang ating buhay sa ating Panginoon, tapat siya na tayo ay patatawarin at kalilimutan ng ating kasalanan. Siya na hindi nakakilala ng kasalanan ay pinatawad ako. Yan ang pinakamaganda. Yan ang kuhaan natin ng lakas. Tinatawag niya ako sa may mas mataas, marangal na buhay, at nagpapatuloy ako sa mga bagay na nasa unahan. Yan ang pinaka-the best, mga kapatid. Pinatawad ako ng Panginoon, Kaya kinakalimutan ko na yung pagkakasala. Hindi ko na binabalikan yun. Lagi may tumatawag sa akin bagong bautismo. Pastor, paano yan? Nagkasala na naman ako. Ano ang aking gagawin? Mapapatawad pa ba ako ng Panginoon? Naku, napakalaki ng problema niya. Ang sabi ko ay patatawarin tayo ng Panginoon. Pero hindi lisensya ang biyaya ng Panginoon. Ibig sabihin yan, sabi ko, ay progress. Sa mga susunod na panahon, ito na lang yung pagkakasala mo dapat. Ibig sabihin, nababawasan. So yung kaibigan niya daw, every 6 months daw ay nagkakasala. Every 6 months daw bumabalik sa pag-iinom. Oh, ang sabi ko, sabi mo sa kaibigan mo, mag-practice na next year o sa susunod, every 7 months na lang siya magkakasala. Ibig sabihin nababawasan, humahaba yung buwan na siya nananatili sa Panginoon. Ganyan lang talaga ang buhay. Nadadapa tayo pero tayo ay bumabangon sa tulong ng ating Panginoong Diyos. Ganyan yung naranasan ni Apostol Pablo, di ba sa Romans chapter 7, no? Verse 20 to 21, sabi ni Apostol Pablo, yung mga bagay na hindi ko ayaw kong gawin, yun yung nagagawa ko. Yung mga bagay na gusto kong gawin, yun ang hindi ko nagagawa. Ako'y makasalanan. Pero sabi niya dito sa Filipos 3:13 to 14, marami man siyang kasalanan, pinapatay niya yung mga Kristiyano noon na sumasampalataya kay Jesus. Ang sabi niya po dito sa Filipos 3:13 to 14, mga kapatid, hindi ko pa inaaring naabot ko na. Ngunit isang bagay ang ginagawa ko, nililimot ko ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Nagpapatuloy ako tungo sa mithiin para sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos kay Kristo Jesus. Marami man tayong pagkakamali at mga kahinaan sa buhay, mga kapatid, magpatuloy tayo sa buhay Kristiyano, sa ating pagtakbo papunta sa Panginoon, na ang ating nasa isip yung reward ng buhay na walang hanggan, yung nasa isip natin ng Panginoong Diyos na siyang nagligtas sa atin, na siyang nagmahal sa atin, nagpatawad sa atin. Yun ang ating titignan, mga kapatid. Yun lang lagi nating iisipin. Ang kinakailangan dito, determinasyon, yung pananampalataya. Hindi dyan kinakailangan yung sinless perfection. Hindi yun, mga kapatid, kundi yung lakas natin, yung pananampalataya, yung determinasyon natin na hindi susuko sa buhay na ito, bagamat marami mga problema sa buhay. So sa umaga po na ito, mga kapatid, ay patuloy natin purihin ang Panginoong Diyos at salamat sa Panginoon sa pagkakataon na ito. At ngayon po ay isama niyo po sa panalangin ang paglalakbay ng bawat isa, lalo na ang mga pastors natin na magkakaroon ng meeting ngayon sa Balibago SDA Church. So Gabayan ng bawat isa at gayon din po yung may mga karamdaman, isama rin natin sa panalangin na sila'y pagalingin ng Panginoon, bigyan ng kaginhawaan sa mga oras na ito. So ibalik na natin ang pagkakataon kay Brother Melvin para po sa panalangin, sa ating mga prayer request at pasasalamat at gayon din po sa isang awit papuri sa ating Panginoong Diyos. Muli po, magandang magandang umaga po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po muli sa umaga na ito na muli niyo kaming ginising at ibinukas ang aming mga isipan sa isang napakagandang devotional patungkol sa takbuhin ng aming buhay. Salamat at kami patuloy niyong ini-encourage na mag-focus kami sa aming pagsulong at mag-focus kami sa forward, sa future at hindi sa mga nagdaan. Salamat sa takbuhin na ito kahit na kami ay nadadaan na namin ng mga lubak, mga pangit. Nandiyan kayo para samahan kami, para makita namin ang inyong kabutihan. Salamat sa inyong mga sakripisyo sa krus ng Kalbaryo. Salamat sa inyong pagmamahal. Ito ay sapat upang alisin namin ang aming pagdududa na sa takbuhin ito ay kami makararating sa finish line. Kailangan po namin naman ang tulong ninyo sapagkat sa aming sariling kakayanan, wala po kami magagawa. Salamat sa inyong pag-ibig. Salamat sa inyong paggabay at patnubay. Ngunit sa kabila ng inyong kabutihan, ito kami pa rin ay makasalanan. Humihingi po kami ng kapatawaran sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Dalangin din namin patuloy ang mga kapatiran na nakikinig ngayon. Samahan po kami sa aming maghapon na gawain. Kung ano man aming gagawin, ilayo niyo po kami sa anumang kapahamakan. Bigyan kami ng sapat na karunungan na maiwasan ang mga hindi magandang bagay. Kayo nawa manguna sa aming isipan, sa mga isip, mga pananalita at mga gawa po kami po maging karapat-dapat sa inyo. Tulungan niyo po kami mag-post ng saglit para hindi kami makapagbitaw ng pangit na desisyon. Dalangin din po namin patuloy ang mga kapatiran na may mga prayer request. Unang-una ay pasasalamat kay Kuya Boy Balbito sa kanyang kaarawan ngayong araw na ito. Gayon din si Ate Sally. At sa kanilang kaarawan ngayon ay patuloy sila pagpalain ng panibagong masayang buhay sa kabila ng pagsubok na ito. Salamat sa mga pagsubok na dumaan sa kanilang buhay na patuloy na nagpatatag sa kanila at na magtumibay ang paniniwala nila at pananampalataya sa inyo. At sa mga susunod na araw na paparating, linggo, buwan, mga taon, at mga patuloy na pagsubok na darating, patuloy niyo po silang samahan. Patuloy silang maging masaya kahit mabigat ang pinagdaraanan sa buhay, sapagkat sa inyo lamang makakatagpo kami ng kaligayahan. Maraming salamat po sa gabay. Kaya din patuloy namin sinasama sa panalangin ang mga pastors na nagtatravel ngayon papunta sa Balibago at ingatan po sila sa kanilang pag-travel hanggang sa kanilang pag-uwi.
Dalangin din po namin ang iba pang may mga prayer request sa aming mga kapatiran. Ang mga may sakit. Una-una si Doc Willie Ong, patuloy niyo po siyang hipuin na mapagpagaling na kamay. At si Sister Hazel sa kanyang araw-araw na pamumuhay, samahan niyo po siya. Patuloy pong samahan siya sa kanyang mabigat na pinagdaraanan sa buhay. Sister Hannah Lopez sa kanyang recovery, patuloy namin sinasama sa panalangin. Kahit na si Uncle William, si Raspe, Daniel Gonzalez, si Kenel de la Cruz sa kanyang kagalingan. Ganyan din si Sister Melba Tabio Shenson, si Irian May Melihor, si Brother Bitoy Castillo, si Ate Gloria Vicencio, Gloria Marcos, Sister Teresita Dairet Reyes sa kanyang kagalingan at gayon din ang kanyang mga anak at mga apo. Patuloy na mga Holy Spirit ang manguna sa kanila para makasama niya sa pananampalataya. Gayon din ang kalakasan ni Ricardo Hunsya ay patuloy po namin sinasama sa panalangin at kagalingan ni Tatay Carlito Tomas, Nanay Juling Alpinto, Lolo Edith, si Sister Angel Prianesa sa kanyang recovery, Sister Estrella Gagasin, Sister Anna Rosbel Hermino. Patuloy din namin sinasama sa panalangin ng mga nag-review para sa kanilang exam. Sister Allen Kahukom, si Ma'am Berna at ang iba pa. Kaya din lahat ng pamilya ng mga nakikinig ngayon. Ang family ni Sister Emelinda Makalalag, si Manong John, si Jovan, si John Mark, si Nanay Titing. Ang family ni na Reynard Wenzel Garcia, si Ruby Annie Nicolo, Andre, at ang baby na paparating sa kanilang bahay na nasa napupunan ng kanyang mami. Patuloy nawang ingatan sila sa araw-araw ng kanilang pamumuhay. Kasama din namin ang family ni na Romnick, Olivia Veronica at Rebecca Francisco. Kasama na sila Annie, Patrick, Nicole at Trixie. Patuloy nawa nilang maranasan ang pag-ibig. Makita nila ang liwanag at maranasan nila ang pagmamahal po ninyo. At makita nila na kayo maawain, mapagpatawad at dakilang manunubos. Dalangin din po namin Sister Melissa Gamboa kasama ng kanyang mga anak at ang kanyang asawa. Nawa patuloy ng Holy Spirit ang patuloy na pagpapala ninyo ang kanilang maranasan sa kabila ng mga pagsubok na dumarating sa kanilang buhay, lalo na sa kanyang mga anak. Alam po namin na sa inyo walang imposible, kaya kayo po ang patuloy na manguna sa kanila. Dalangin po namin patuloy ang mga kapatiran na nagpapagaling, nasa may karamdaman at nasa recovery. Si Ate Lorna, Kuya Bobby, Ate Grace Amano, Sister Amy Kilantang, si Nanay Fina, si Baby Josiah, Brother Benjamin Munti, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, si Ma'am Lovejoy Tiwa, si Brother Gregorio Santin, Kuya Cherry Bourbon, si Ma'am Sheila Casamurin, si Feli Domingo Gutcheco, Sister Lorna Cabiete, Sister Ana Manuel, Brother Christopher Umali Coderes, Sister Erica Elisantos Rivera, Sister Tina Santos, at ang iba pang mga kapatiran na hindi namin nabanggit kasama namin sa panalangin sa umaga na ito. Patuloy nawa kaming hipuin ng inyong mapagpagaling na kamay. Hindi lamang ang aming physical na karamdaman, gayon din ang aming espiritual na kalagayan, na kami ay paminsan-minsan nagdududa po sa inyong kabutihan, sa inyong kakayahan. Ngunit sa kabila ng inyong ang aming mga pagkakasala, andyan pa rin kayo para kami samahan. Maraming salamat po sa pagdinig sa aming panalangin. Ito nawa ay pagkaloob sa amin, di sa aming nais, sapagkat ito ay pagkaloob sa inyong kalooban. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.